Ay, lubot, migo.
Lubot, lubot ko no. Ha, lubot.
Lubot sa baboy.
Kana.
Lubot sa tindera ha.
Ni aksyon sa kabalaka kay nagtuo siya lubot sa tindera. <laughs> Mga una pod mi ni Migo Kulafu, mga idol. Nagplano ko nga bukog lang ang akong ipakaon.
Bukog lang mo, amigo.
<laughs> Unya karon ato na ni siyang papilion.
Unsa may mo ah?
Kilawan na na to.
Ay, lubot, migo.
Lubot, lubot ko no. Ha, lubot.
Lubot sa baboy.
Kana.
Lubot sa tindera ha.
Ni aksyon sa kabalaka kay nagtuo siya lubot sa tindera. <laughs>
Dili. Lubot sa tindira, amigo.
Tinantanog kami ako.
Oh. Usa ra oy.
Agrabiha, abusan naman ni iya ha.
Alam maburdoy ka.
Tan-awa ra, dili gini maluoy ning tawhana. Nang budget-budget na ganita kay mga brief na ko buslot na.
Unsa may mo lubot ra? Lubot ra, wala kay latan.
Lilipan ka.
Mahal man na. Ah, sure na tan latan. Sure na tan latan. Ah, sige sige. Share na may ato.
Maayo na lang gani kay nilaban ang tindira. Dili man sad ka mangang atong nilatan na kay puwerte man sa tong dako ah. Unya karon, mga idol, ang among pagkaon giserve na. Ang lubot sa tindira maoy gipangita niya. <laughs>
Lah, lubot, lubot sa baboy, amigo, dili lubot sa tindira.
Manyakol man siguro ning tawhana. <laughs>
Mukaon di kag lubot sa tindira.
Oh, aon ni ka wa.
Uy hala, may pagnanasa gid ning tawhana. <laughs> Ning tungura, mga idol, gisugdan na namong urimo. Si Migo Kulafu dili gid ka mao manguros.
Tunga ta, amigo. Amigo, tunga ta. Ako ning unod, imning sabaw.
Oy, Manoy Cris TV, asa ko na musugot si Migo Kulafu.
Ah, ingko pisot sakto gid ka. Kay basta kaon dili gini magpabentaha siya. Tan-awa bisag sabaw perting inita, higupon lang gihapon na niya. Iyang ngabil baga-baga gyud na ba. Kay kung baboy pa ni siya ang tag-iya dako gid og ginansya. Kay puwera buyag maayo man mukaon ning tawhana.
Pwerte gid ay mo dagli up, Manoy Cris TV.
Aw syempre ingko pisot dili sa ta magpaalkanse. Jump shot sa nato dire. <laughs> Unya crucial kayo ang duwa ang naong ni Migo Kulafu naguba.
Guba ding naong.
Ay, di ba tingala, guba naman ang daang ng naong nga.
<laughs> Unya dili kita palupig, magpuli-puli may kitkit.
Manoy Cris TV, tabla pa nagtsula ninyo, ana.
<laughs> Ay di mabalaka, permiro ra may luod ingon sila. <laughs> Unya karon nasuko ang tindira kay nangabawog na kunong ilang kutsara. <laughs>
Oy, naunsa naman naman yung Cris TV. Ay, gipanita naman mayo ng Migo Kulafu.
Gidaginot na ni Migo Kulafu ing kupisot kay sayang kuno mahal kuno ang hiwa. Bahalag kutsarag tinidor mga guba. <laughs> Unya si Migo Kulafu murag natukan. Basin iyang ngipon gipalaman.
Wala na kay ngipon na, nausap nimo ha. Tanggal ba?
Niaksyon ko kabalaka basin unyag mabuak ang plato ba.
Buak na plato. Ah.
Nga ay.